Ayan guys, ibabalik na yung cover. Uh, makabiyahe na si Ronald. Ayan. Ayan, saglit lang guys. Saglit lang, nakabit na. Pwede na makapagbiyahe si Ronald. Ganito lang pala ang technique guys para mag-aayos guys, magpalit ng pampbelt. Bilis lang guys.
Ka pre, saan?
Bilis. Malapit na si sir.
Kanan ka ng S M Bacoor. Pero pag may sasakyan, may sasakyan ka naman pre, di ka na dadaan ng Cavitex ka na pre. Ha? Cavitex ka na. Hindi ka na dadaan ng Bacoor. Diretso na na Naic. Tanza.